Hello mga sir, yan dito ako ngayon sa Agoo, La Union para dun sa gagawin kong extension ng shop para may paglagyan ng tire changer. Kasi bumili kasi ako ng tire changer para yung mga customer namin ay hindi na magpapagawa pa sa iba. Dito na lahat. Ayan. Diyan natin tatayo yung paglalagyan ng tire changer. Ayan, kalugtong lang ng shop. Tapos ayan, nasalangan kaagad. Naibaw na kagad yung dalawang tubo. At syempre, we-weldingan natin yan para mas matibay. Yan, si Kweli ito yung gumagawa. Mekaniko na. Karpintero pa, welder pa. Okay, spot, spot na. Habang wala pang customer kaya siya na yung tumira. Siya na yung bumanat niyan. Kasi paparating na kasi ngayon yung tire changer at kailangan may gawa na siya ng bubong niya. Umuulan kasi yung time na to. Sige, spot. Ayan na nga at nalagyan na rin natin siya ng ano, ng twist sa gitna. At ito yung yero. Pero yung problema ko yun yung ano, bato na yun. Medyo matigas. Matigas durugin. Tapos sisimintuhan natin yan. At ito na nga. Magwi-welding na siya uli. Para kahit malakas yung hangin niya, hindi siya kaagad liliparin at hindi aanayin. Naisalang na rin yung ano, yung bubong, yung yero. Ingat ka dyan, baka malaglag ka. Tapos, ayan, natapos na rin talaga. Para semento na lang sa ano, sa baba. At sakto naman na dumating na tong ano, tong tire changer. Ayan, buhat-buhat na, nakasama na yung delivery ng pyesa. At ito yung mabigat. Bali, ito kami bubuhat nito kasi hindi kaya ng dalawa, tatlo, apat.
Sobrang bigat dito mga sir.
Kailangan pito.
Okay, unboxing tayo mga sir ng tire changer. Ay, grabe bigat pa rito.
Bali, walo kami nagbuhat nito.
Sakit. Yung mga katawan nyo ngayon, turok na. Hindi katulad nung
Pansamantala dyan muna natin ilalagay, pero totally ang lagayan niyan dito. At hindi pa kasi tayo tapos.
Ang lalaki pa ng pan dito, oh.
Sisimintuhan pa natin dito.
Ngayon, wala na.
Pansamantala dito muna. At i-unboxing muna natin. Ito yung laman niya.
Wala, wala.
Yan, ito yung laman. Kaya pala sobrang bigat.
Ah, assemble na eh.
Yan, kaya.
Di man lang assemble.
Kaya paano makita natin kung kumpleto?
Dito.
Ay, ken mo la.
Ah, ganoon din yan. Ililipat,
Ayan, ito, ayan. Ito, ikaw mo. Ito na, ikaw la.
Ah, may sali, may iwan yung ipa. Yan, brand new, brand new yan, mga sir. Bali, nagkakahalaga ito ng ano, ng 58. 58 yung price nito, mga sir. Yan, tanggal na natin.
Ay, takot yun eh. Tala.
Tala.
Tala ta.
I-testing la ba la. Kung gagana. Itatry natin kung gumagana.
Manual. Tiba-tiba rin makala dyan eh.
Bigat niyan.
Ay, labas na ay. Napakad ko ba salita na
Hunter. Okay, tatry natin buuin. Yan. Ito, lalagay natin dyan.
Yan, yan.
Yan. Kamu na yan, pangliw.
Ay, dyan tabi yan.
Oo, ne, ayan to yun, oh.
Ito, hindi tulaya.
City.
Hindi tula. Tula.
Ito.
Ito, pinaya palitay.
May 20 pesos ako.
Dagdag, dagdag. Yan.
Yan, ganyan.
Daya mo utan.
Iduaram la washer to tan. Iduaram la.
Ya.
Eh, duaram la.
Huwag ka dyan sa
Fast forward tayo, ayan. Diyan na yung natapos na lang natin siyang assemble-in at ready to salpak na yan. Abangan nyo lang yung part 2 nito, mga